Sa hirap at ginhawa, ito ang kwento ng mag-asawa na si Miguel at si Marian. Sila ay mag-asawang mahigit sampung taon nang nagsasama, bata pa lang sila ay magkaibigan na, hanggang sa lumalim ang kanilang damdamin sa isa't isa, pareho silang lumaking mahirap, kaya pangarap nilang maiahon ang kanilang sarili mula sa kahirapan. Nang sila'y ikasal, hindi naging madali ang kanilang buhay, nagtitinda ng isda si Miguel sa palengke, habang si Marian naman ay naglalabada. Sa kabila ng pagod, hindi sila nawawala ng pag-asa, lagi nilang sinasabi sa isa't isa, "Magtulungan tayo, mahal." Dumating ang isang matinding pagsubok nang bumagsak ang negosyo ni Miguel dahil sa isang bagyong sumira sa kanilang paninda. Wala silang ipon, at ilang araw silang nagtiis sa kaunting pagkain. Ramdam ni Miguel ang bigat ng sitwasyon, at minsan ay nahuhuli siya ni Marian na tahimik at malalim ang iniisip. Isang gabi, habang nakaupo sila sa harap ng kanilang maliit na bahay, hinawakan ni Marian ang kamay ni Miguel, "Mahal, basta magkasama tayo, malalampasan natin ito." Hindi sumuko si Miguel, sinubukan niyang maghanap ng ibang pagkakakitaan, hanggang sa nakapasok siya bilang helper sa isang tindahan ng bigas. Si Marian naman ay pinagsabay ang paglalaba at pag-aalaga sa isang bata sa kabilang kanto. Dahil sa kanilang sipag at tiyaga, unti-unti silang nakabangon, nakapag-ipon si Miguel at muling nakapagtayo ng maliit na pwesto sa palengke. Ngayon, hindi lang isda ang kanilang paninda kundi iba't ibang klase ng ulam na luto ni Marian. Dumaan man sila sa hirap, nanatili silang magkasama, hindi sila sumuko sa isa't isa, dahil alam nila ang tunay na pag-ibig ay hindi lang sa panahong masaya, kundi lalo na sa panahong mahirap. Sabi ni Marian, "Miguel, sa hirap at ginhawa, ikaw at ako, magsasama tayo, habang nabubuhay. Kung ikaw ay may kwento, pwede mo ibahagi dito, sa aking channel."